Isang Pinoy boxer ang viral ngayon dahil sa kanyang moves na pagkatapos manalo ay napapayakap talaga ito sa magagandang ring girl. Doble ang panalo ng boksingerong ito dahil sobrang sexy at gaganda ng mga ring girl na nayayakap nito. Siya na rin ang pinakamatinik na boksingero ng Pilipinas dahil sa kanyang magagandang chicks na nayayakap. At sa kanyang huling laban sa bansang Korea ay nanalo na naman po ang ating bida kontra sa Hapon na 2 times world champion ng bansang Japan. Kaya napayakap na naman sa magandang ring girl ang ating kababayan. Sino ang boksingerong ito na 10 sunod-sunod na panalo na ang ginawa at hindi pa natatalo at tila pampalakas niya ang pagyakap sa magagandang modelo? Subscribe. Si Vince Asuncion Paras o mas kilala bilang Vince Paras ay isa sa ipinagmamalaking boksingero ng bayan ng General Santos City. Mula sa maghapong pagpapalimos sa kalsada ay napadaan ang musmos nating bida sa isang boxing gym kung saan sinanay noon ni Coach Freddy Roach si Manny Pacquiao. Dahil idol na idol ni Vince Paras, si Manny ay sumilip at pinuntahan niya talaga ito. Dito na niya nakilala si Coach Freddy na siyang nagpakilala sa kanya kung paano makipaglaban sa ibabaw ng lona. Tinuruan ni Coach Freddy si Vince Paras kung paano maging boksingero at binigyan niya pa ito ng isang boxing gloves na gagamitin ng ating pambato. Dahil kay Coach Freddy, imbis na maging palaboy at magpalimos sa kung kani-kanino, si Vince Paras ay natuto kung paano maging isang boksingero. Naging isang undefeated champion ng Asia Pacific Youth Light Flyweight Division at nakapagbigay siya ng maraming karangalan sa ating inang bayan. Tuwang-tuwa si Coach Freddy sa tagumpay at narating ng batang nanlilimos lang noon na kanyang ginabayan at tinuruan. Nito lang araw ng Sabado, May 11, taong 2024, sa Paradise City, Incheon, South Korea, ay dumayo ang ating bida. Haharapin niya rito si Hiroto Kyoguchi ng bansang Japan. Ito na ang kanilang pangalawang paghaharap dahil ng una ay medyo nadaya ang ating kababayan dahil sa Japan ginanap ang laban. Kahit napabagsak ni kabayan ang kalaban ay natalo pa rin siya sa laban. Buti na lang sa laban na ito ay nanalo na ang ating kababayan. Round number 1, agresibo agad ang ating pambato. Hindi makaporma ang Hapon na boksingero. Laging nasasapol ng ating boksingero.
Dumikit eh. Kasi yan ang galawan niya. Ano eh. Tapos na nagano, sabi, huwag daw palungin, huwag daw patayin eh.
Kuya Lods,
Aba. Yung upper sa gitna. Yan ang bantayan ni Vince. Yan, tapos.
Round number 2, ganon pa rin ang senaryo. Si Vince Paras pa rin ang dominado. Lagi niyang nasasapul ang kalaban at napapatras ito sa laban.
Sa round 3.
Gago.
<laughs>
Nanonood kami sa mismong... 今ライブになってるんですよね。あ、怖い。
Ben, dito ka! Saan ka punta? Ha?
Ah, hindi ka pwede.
Ay, sagol, Ben. Ay, sagol, ha? Ay, sagol, ha? Bantay ang apir. <laughs> Dito na siya sa Japan ngayon. Katabi niya yung apat na round gear. Oh! Tungan lubat ako. Ayaw.
Round number 3, ayaw talaga magpatalo ng Hapon na kalaban. Pero napakatindi dito ng ating kababayan. Lagi niyang nasasapul ang Hapon na kalaban.
Rematch na yan. Flyweight, Miya 9 na.
Okay.
Welterweight na tayo punta
Walang charger na ganito.
Abot naman yan, 20% na matapos.
Yung charger ito. May charger ka dyan? Pahingay. Ha?
Wala kang charger dito.
Nasa bahay? Kailangan na yun. Hindi ko dinala kasi may charger dito eh. Iba eh. Charger din, wala. Iba yung charger.
Abot.
Iba rin kay ano, kay Rob.
Dito sa round number 4, matibay talaga ang Hapon na kalaban. Pero mas matibay po dito ang ating kababayan.
Nasa ano, sa tawag ito? Wala, 5% na lang. Yun oh.
Charger
Shout out Arcila Boxing Gym in Manila. Babe si Prang, Secretariat, goodbye, 1K. Ah, huwag ka kasi bro.
Pang iPhone, di ba?
iPhone. Oh. Kung wala si Papsi, eh, hanap ko.
Ang taas, bro.
Hmm?
Ang taas.
Sa pagtatapos ng round 4, nanghihina na dito ang kalaban ni Kabayan habang masigla pa rin po ang ating kababayan. Dito sa round number 5, wala pa rin pinagbago ang galawan ng ating kababayan. Maliksi pa rin ito at agresibo sa laban.
Round na, coach. 5.
Round 5.
Yun, ganun.
Luis, Franco, Matiga, Musta, Papsi.
たびたび見せている京口の
Wala naman masyadong suntok si Kyoguchi eh. Huh?
Ang lakas na suntok. Kanina, yun.
Yan, nice upper.
Ano?
9での抵抗3戦目。左ボディ。ここはあんまり巻き込まれたくないですね。
Lodi GR Streamos is watching, shout out.
Ganun ang laban.
左のボディ。ここは盛んに左のボディを打っています、京口。そうですね、動いてるダウンついて。巻き込まれていくとその展開になってしまうんで、しんどい展開になってくるんで、できればここは動いてほしいですね。
Yun.
パラスのプレッシャー強く なってきた。
You know? Center upper.
さあ、ここから動けるか、京口。
Center upper block.
少しロープを背負う形、右オーバーハンド。
Center upper, ayaw gawas.
Okay lang yan, points na lang. Tapos biglang ngayon bumaba na to.
May style si ano, you know? Si Kyoguchi.
Matalas yung ano. Mada hayayo, Kyoguchi wa.
Round number 6, lamang pa rin sa puntos ang ating pambato habang naghahabol na dito ang Hapon na boksingero.
Sugoi na, sono timer wa ima isyo.
Ano, pasa ko mga battery, daijoubu?
うん、多分ない。
<laughs> Ay, naglabasan naman yung mga galing sa boxing. <laughs>
Siya yung namimiresure, yo.
Wala mo, talo na si ano, Kyoguchi. Pagod na rin.
Bigay-bigay lang, hindi yung todo lahat. Round niya, no?
Tama no.
Round number 7, nanghihina na dito ang kalaban dahil sa mga epektibong kamao ng ating kababayan.
Oh, tira sa pero ano, bali world ranking ang laban.
おー。勉強みたいな欲しいですね。
Baka mayari ako to sa YouTube.
たびたびこのジャッジ。
大体の選手
Yay, kakanak.
Yun.
Yay, sakit na si Kyoguchi.
Yun, katawan.
Yakap tuhod.
Nasaktan, nasaktan, coach.
Tuhod, nice.
Nasaktan, coach.
Yun, yun.
体力的にも、
Aba, tika, may 10 star tayo.
そうですね、体力あったら、こう、うまい
May 10 star na tayo.
Naka-live si ano, naka-live si King din, oh. Shout out King PH.
Round number 8, malaki na masyado ang kalamangan ng ating kababayan. Siguradong matatalo na dito ang Hapon na kalaban.
Eh, sipag tiyaga lang, Vince. Nasaktan si Kyoguchi, no?
なかなか出しにくいと思いますね。
Asa ba tayo saan yun, ano, lamang?
打ちに行った時になかなか多分3発4発打てることはないと思うんで、一発打っていたら。
Yun, yun.
<laughs> Joker, kaya mo yan, Ray Boom Boom Bautista. <laughs> At ang daming magaling sa boxing, magko-comment. <laughs> Pwede bang manood na kayo? Yo?
Round number 9, pilit na humahabol na dito ang Hapon na kalaban. Pero ayaw talaga siyang pagbigyan ng ating kababayan.
どうしてもこう、そうですね、倒すのも確かに雑になるなと思いますね。
Kasi iwan mo sa taas yung mga comment nila mga yun.
Ha? Uy. <laughs> Joey Kano is watching tao. Malaki daw yung glove. <laughs> Pares lang sila ng gloves.
Good na lang, last round na, no?
Wala pa, meron pa oh.
Hindi, I mean, ano na, isang round na lang.
Oh.
Yun, yun, isang ganun lang, coach.
Yun.
Dito sa round number 10, todo bigay na ang dalawang naglalaban. Pero panalo talaga dito ang ating kababayan at walang round na naipanalo ang kanyang kalaban.
Injured din yung coach ni ano eh, ni Vince eh.
<laughs> Kuya Lod, narinig mo yun,
Layo muna, layo muna.
Yun. Good.
Hmm.
Oh.
Hindi ba, last impression?
Mas maganda ito, bro. Pag tapos na ito ng 10 rounds, ha?
Pag talaga ano ko, ano
Oh, sige.
Hindi mo na ibalik.
Eh, di ito.
Malinaw na panalo ang ating kababayan at napayakap na naman siya sa magandang ringer pagkatapos ng laban.